3 taon. 3 taon mula noon hanggang ngayon, ang pag-ibig ko'y hindi naglaho. Kahit ang buhay ay parang alon na patuloy hinahampas at nilalamon pero patuloy umaahon, sapagkat pangalan mo lamang ang tanging baon. Sa pagising sa umaga, hindi kape't tinapay ang hinahanap ng panlasa, bagkus ang iyong matamis na ngiti na nagsisilbing pag-asa, kalakasan at pampagana na kahit paulit-ulit nakikita ay hinding-hindi nakakasawa. Malayo pa, pero malayo na. At handa ko yun lakarin, dahil ang maabot ang dulo ay ang tangi kong hangarin kahit gaano man kakitid ang landas na tatahakin, kahit sino mang humarang ay aking hahamakin. Marami mang humambalang na pagsubok o banta, hindi ko hahayaang ang pag-ibig natin malanta. Sa mga susunod na panahon, hindi pa man tayo handa, isa lang ang tangi kong hiling at yun ang makasama ka sa pagtanda. Pagtanda.